Grabe, ang gandang tingnan. Nag-harvest po sila ngayon ng carrots dito sa may Benguet, sa may Atok. Ayun oh. Ang dami. Ganyan pala mag-harvest, bubunutin lang. No, Pat? Ano pakiramdam, Pat, na ikaw mismo yung nag-harvest ng carrots?
Masaya.
Saya, no?
<laughs> Malamig.
Oo. Ang lamig. Ang ganda rito, ang ganda rito. Ay, hindi, si nanay nagbubunot din. Nakapayong. Yan lahat ng tanim na yan ay carrots. Oo, di ba ang galing? Kuya, ilang buwan bago ma-harvest ang carrots?
Apat.
Apat na buwan mula sa pagkatanim niya. Ah, ano yung tinatanim diyan? Buto?
Oo.
Buto. Hmm. Punta nga tayo dito, tingnan nga natin. Punta tayo dito sa veterano. Hmm, ito. Alam ko, si Kuya pinaka-veterano eh. Yan, pakikita ni Kuya kung paano magbunot ng carrots. Bagay, madali lang naman magbunot. Pero lahat, Kuya, yan, harvestin na yan. Walang hindi. O, merong hindi.
Harvest to.
Ah, lahat na. Bubunutin. Ah, ibig sabihin, pwede na siyang bunutin ng isang diretsong ganun.
Tatlong klase ng ano.
Ah, ganyan lang po. Bubunutin lang.
Sasalin nila yung magaganda, yung ganito, ganito.
Oh, ganun. Lalaki, oh. Dito, Kuya, magkano ang ang bentahan ng carrots? So magkano kinu- pinapakyaw sa inyo dito? Sa mismong nasa dito na kayo sa mismong ano, sa inyong taniman mismo, tapos papakyawin. Magkano binibili sa inyo isang kilo?
Walang bumibili dito.
Paano ginagawa?
Trinidad lang. Trading post.
Ah, dinideliver nyo?
Oo.
Ah, dinideliver nyo. Hindi, pag dineliver nyo sa La Trinidad, magkano po ang kilo?
Hindi nagpapareho.
Iba-iba ho. Pero kadalasan po, magkano? Yung mas ma-
Pag matumal, may quinse.
quinse ang isang kilo?
Oo.
Napakamura pala ng carrots. Grabe. Tapos, yan. Dito sa may, ayan, yan, nagbumuna. Dito sa may likuran, puro halaman din. Ayun, kaibigan ko, tingnan nga, pre. Wow! <laughs> Oh. <laughs> Ah?
Ito maganda dito.
Oo nga, no. <laughs> Nakakatawa.
Makakatuwa ano?
Oh, ayun. Ganyan lang.
Oo. Hindi na may bibenta yan.
Mm. Ah, hindi na mabibenta yung mga ganun.
Oo. Yung,
Yung mga may lawet.
oo.
Yung mga <laughs> yung mga may lawet, hindi na mabibenta. Oh.
Tawag nila dito, lumpia.
Lumpia.
Oo.
Ah.
Pati po ito, lumpia. Oo.
Mm, lumpia.
Ah.
Ang carrots ba isang klase lang yan? Wala bang imported o wala ba ibang carrots? Isa lang ang lahat ng carrots? Variety, ganun.
Meron din yung sabi nilang terracotta.
Terracotta.
Oo. Yung Papareho.
Ano naman yun?
Papareho din yung laman niya, ganito din.
Ah, ganyan din. Mm, ganda oh. Ganda tingnan oh. Inayos nila oh.
Reject.
Oh. Ah, reject yung ganyan.
Galing, di ba? Tapos dito sa may likuran, papakita ko na rin sa inyo yung taniman nila ng gulay dito. Madaming gulay dito.
Ito yung tanim kong repolyo.
Ah, may tanim ka dito? Asan? Ayan, tanim mo yan. Eh, tanim yung repolyo. Dito sa baba, puro taniman din yan. Ah, iba-iba. Labanos, repolyo, carrots. Ayan. Bundok talaga yung kanilang tinataniman. Ang kainaman dito, malamig yung lugar, napaka-special ng kanilang mga halaman. Ayan, tinatapon na lang po dito yung mga reject na carrots. Pero sa atin, yung mga reject, eh pwede pa. Pero dito, ah, nagiging pataba na lang din sa halaman, katulad ng mga repolyo. Ganun. Lalo na pag nagmura ang repolyo o nagmura yung mga ibang gulay, kadalasan, hinahayaan na nila. Tinatapon o nagiging pataba na lang, no?
Oo.
Ganun na lang ang nangyayari. Dami, dami. Yan po ay iuuwi namin. Yung carrots na yan. Dami na niyan. Oh, ang dami, no? Makakatikim ang Sitio Puti niyan. Di ba? Ang dami. Yan, nag-harvest kami ng carrots para sa Sitio Puti. Dami. Para mak para matikman.
Tatanggalin na lang to.
May ibang luto pa ba sa carrots? Paturo naman. Yung carrots lang talaga, walang ibang rekado. Wala.
Wala.
Wala. Talagang panghalo siya. Ah, talagang panghalo lang siya. Prito.
Hindi ko lang alam.
Hindi rin nila alam.
Adobo kung ang
<laughs> Adobo mo, Pat! <laughs> Ah, ah, di ba ang dami? Ibigyan natin ng Sitio Puti.